Okay guys, so ito, nagta-try po tayo ng microphone po natin. Medyo nawawala po kasi yung feed sa action cam natin, ano. So today, so yan na nga, nailagay na natin yung microphone. And dyan, pwede po na tayo mag-try, mag-video. So yan, nagbi-video na po ako using my action cam, yung ginawa natin na external mic. So nandito siya yung external mic natin. So yan, so eto siya. So yan, titignan natin kung ano ba nga ba yung ano yung magiging audio ng mic natin. So kung makikita natin is super maulan po sa atin ngayon dito sa Sorsogon. Ayan, maulan na maulan. Gagawa nga ng may low pressure tayo ngayon. So may LPA tayo. Kaya ganyan po, napakaulan po sa atin. Okay, so yun, nauulanan ang motorsiklo natin. So pinapaulan na lang natin siya. So nandyan siya, kaninang umaga pa siya nandyan. Kaninang umaga pa umuulan. Okay, tomorrow balik na naman tayo sa trabaho. Yun ang aking yayay. Okay, so yun lang.